Tapos na ang deadline ni US President Donald Trump sa trading partners ng Estados Unidos sa negosasyon ukol sa taripa. Epektibo na yan simula August 7. Balikan natin kung ano ang magiging epekto nito sa mga industriya sa Pilipinas kasama si Business News anchor Lois Calderon.
Isipin natin ang US Trump tariffs bilang buwis. Pag nagbenta ka halimbawa ng tsokolate o kakao sa Amerika at kasabay na nagbenta ang kapitbahay mo sa parehong presyo pero magkaiba ang buwis, kanino bibili ang customer? Siyempre doon sa mas mababa ang buwis. Ang tawag sa economics, competitive. Yan ang kinakabahala ng mga negosyante sa Pilipinas sa 19% na taripa ng US sa produktong Pilipino. Pero ayon sa economic team ni Pangulong Marcos, hindi tayo dehado sa karatig bansa sa Asia. Dahil pati ang Indonesia, Malaysia at Thailand ay 19% din. Mas mahal pa ang Vietnam na 20%. Sa Asia, tanging Singapore ang mas mura sa atin. Kung kita naman ang pag-uusapan, hindi lugi ang mga negosyanteng Pilipino.
Sa huli, ang magbabayad po nito mga tarifa ay mga consumers po ng Amerika. Mga mamamayan ng Amerika na bibili ng mga produkto na inimport nila.
Ngunit maaaring mag-backfire yan ayon sa mga pabrika ng kopra at niyog, ang ikalawang pinakamalaking export product natin sa US.
Maaaring bumaba ang kanilang demand sa ating mga coconut products.
Electronics at semiconductor ang number one export ng Pilipinas sa Silicon Valley. Kaya tingnan natin ang mga kumpanyang tatamaan. Isa dyan ang Ayala Corporation. Pero ayon sa research unit ng Fitch Ratings, less than 2% lang ang contribution ng electronic manufacturing sa sales ng Ayala. Ganun din ang San Miguel Corporation na ang mga beer at alak nito na export sa Amerika ay less than 1% ng sales. Ang snack manufacturers o chicheria tulad ng JG Summit ng mga Gokongwei o ng Aboitiz, may iba pa silang bebentahan sa Asia bukod sa US. Sumatotal, lalago pa din ang ekonomiya sa bilis na 5% dahil kayang pasanin ng mga negosyante ang epekto ng 19% tariff. Hindi pa tapos ang boxing, ika nga, dahil tuloy ang negosasyon ng Manila at Washington ukol sa taripa.